Oo, kamo to. Sa ilalim kasi dapat yan.
Hi guys! Welcome to my channel. So welcome to Kalakbay Vlogs. Guys, manginginas kami ngayon. Ito yung area oh, kung saan kami naligo kanina. So meron siyang malapad na hibasan. So ang daming nanginginas. Ayan, mangunguha tayo ng ating ulam. Ang lapad ng panginasan, oh. Yan. Parang kanina lang naliligo kami dito. Oh. Mga hanap tayo ng sikad-sikad at saka bangkal. Ganda, oh. Ang ganda, oh. Say hi! <laughs> Ayan, nakakuha na yung tita ko. Yung auntie ko, oh, nakakuha na siya ng... Ano yan, te? Bangkal? Bangkalan pala. Yan, bangkalan. Dito sa Palawan, maraming bangkalan. Ito. <laughs> Oh, bakalan pala, sorry.
Bakalan. Bakalan.
Hello. Ang dami na, auntie.
Meron din yan dito ng ano?
Ang dami mo naman nakuha.
Sikad-sikad? Oh, wala.
Ito, oh. Ay, walang laman.
Wala naman. Ayaw pa nga nila mamagulog.
Oh, bangkalan yan. Sige nga. Una, wala.
Ayan, sa ilalim. Yan na?
Oh, kukuha tayo ng bangkal.
Yan na?
<laughs> Ay, ito. Ay, ito, ito, ito. Ay, hindi.
Oh, sabi nila sa putik daw, di ba ante? Ay, ito. Oh, walang laman. Ito. Sauce. Ba't yung iba, dali lang makakuha ng ano?
Oo, mo, galing yung manguha na gano'n.
Kaya nga. Wala. Gusto ko yung nasa ibabaw lang. <laughs>
Palaban.
Tara, doon tayo mga agaw.
Pala ng kasihan dito, oh.
Oh, ang dami, ang dami nangunguha.
Hanggang doon.
Oh.
Ganun ang kahibasan niya dito. Sa ano, malalim.
Dito, dito. Ito, may nakita ako. Oh, may nakuha ako kaya lang walang laman. <laughs>
Paano?
I told you, yan oh, pag may butas na ganyan.
Ah, ganyan?
Sige, sis.
Oh, mak, ano mo?
Yan. Yan may butas, oo.
Ito?
Wow!
Maliliit oh. Ibig sabihin meron.
Dito.
Ano yan?
May pagputik wala raw laman.
Ay, pag may putik. No, ang dami nila nakuha, oh. Wow!
Ito nakahanap niya na?
Daming bakalan. Mm. Dami ah.
Ano na?
Ilako nyo yan mamaya, ah, titay.
Yung may putik niyan.
<laughs>
Ano? Crab.
Kayo nila, Amber.
Ayan, crab.
Yung crab, ano yan, balat?
Ha? Si, mga bata. Sila rin rin. Papa. Wow! Ang lapad. Oh! Tamo sis. Si Auntie.
Oo, kamo to.
Tignan mo, Mac.
Sa ilalim kasi dapat yan.
Ito yung malaking tihi, panaksakan.
Ano?
Meron dyan?
Saan?
Ano?
Dalawa lang nakuha ko.
Saan ito?
Kita mo naman.
Wow.
Yun o.
Ah, ito yung malaki. Yan. Panaktak kaya ng tawag dito sa Palawan. Ito siya.
Kailangan matalas lang ang mata mo.
Kaya nga.
Nakakaduling.
Dito naman, maraming bakalan. Okay, pwede nyo rin makuha yung bakalan sa putikan.
Saan?
Yan, ganyan lang ang gagawin.
Ayun.
Yan, so may makukuha kayo dyan.
Tuba. Bato. Wala na.
Kanina na, may nahawakan ako eh.
Bato?
Laki.
Bato yun. Bato siguro yun. Ah, wala.
May nakuha ka, Tay?
Ang dami.
Dami.
<laughs>
Wow, ang dami.
Pero dyan yan nakuha eh.
Tayo dito tayo, banda tayo. Ayun, nandito sila. Okay, ka pa
Buhangin kasi yan. Hinukay kasi. Paglabas lang nila yun, di ba malalim kanina?
Napansin mo yung mga sika dito?
Ito.
Hmm.
Ha, Di?
Ha?
Napansin mo yung mga sika nila?
Yan.
Mm-hmm.
Nandito ko man magtiratan.
Dami.
Maliliit-liit lang nga siya.
Yan. Gilid.
Meron palang mga ano.
Lagi may panaktakan.
Ay, maliliit pa yung iba.
Naglabas siya. Ang dagit ka.
Dito hindi ka magugutom, araw-araw may ulam ka.
<laughs>
Ayun na yun, nag-ano dyan, nag-ano lang siya.
Sipag lang siya magkuha, no?
Sana.
Yo.
Oh, hi palagi.
Oh, pangalawa. Hmm.
Wow. Hirap din kunin to.
Basta na yung damit mo. Na. Ang gilid-gilid lang.
O, nangunguha kayo ng shells?
Eh, ano mo ibigay? Ano yan kayo puro man yan, ano, baras?
Hindi, kinak hindi kinakain.
Patingin daw ako pa.
Mansa na yan. <laughs> Mansa na yan, puti mo ng damit.
Pero patingin. Oh, ang dami.
Wow! Ang tiyan ko, naku.
Na. Napagkaka mo lang oh.
Ano natin ilagay ng ano, kamyas?
Sa kanila malalaki yun doon kasi doon ginawa kay pa talaga nila. Putik.
Ulamin mo yun mamaya, ha? Lutuan kita.
Kaya magkakain kayo.
Ginagawa to ni mama ng sisig. Aw ano?
Dami oh.
Abet, di ba tay?
Minsan lang yan, may sawsaw sa suka, boy kilaw na.
Ginabupis ni mama to.
Si, si kilaw at si boy kilaw. Ito, tignan mo ba to?
<laughs>
Ito na yung kinakain mo. Oh, tignan mo.
Yan na. Yan na.
Uy, ito na siya.
Oh. Saan?
Hindi, kita ni Iya yan. Iyak mo mamaya ni Iya. Ah, magkababa na.
Wala. Damit mo, oh, makahulog yan.
Oh.
Ah, yan na, yan na.
Is she's all oh.
Landing na siya. You are my sunshine. Alright guys, nangunguha kami ngayon ng bakalan. Patingin nga ako ng bakalan mo. Yan, ganito oh. Ganito. Yan, masarap to ulamin. So dito lang yan, dahil mababaw na ang dagat. Marami tayong makikita. O, meron pang bote. <laughs> Red tide ba ngayon or hindi? Ayan, so dito sa Palawan, marami kayong makikitang ganito, bakalan. So isa rin to sa mga uh, negosyo dito sa Puerto Princesa. Maraming nangunguha nito. So, pero syempre hindi namin ito ibebenta.